Kuya! Kuya, sabi pangarap po namin. Ganito yung mga umiiyak. Sorry po.
Masisigaw nga kasi ako. Pero,
Kuya.
Ay, kuya, may tanong po kami.
Bakas na bakas ko yung excitement niyong dalawa.
Opo. Kuya, may tanong po kami.
Mukhang muntik lang matumba yung mikropono ko.
Sorry po. Ang gulo po kasi.
Ano yun, Joanna?
Kuya, di ba po pagpapasok po may mga moniker po? Ano po kayang moniker po namin?
Apo, ano po yung moniker? Kasi meron po kaming pwedeng isuggest po.
Ano sa'yo?
<laughs> Mamen!
<laughs> Huwag yun.
Joke.
Anong moniker kaya natin?
Ewan ko, dapat yung duo.
Ah, ganun ba? Gusto niyo na may moniker?
Opo.
Up.
O, edi ibibigay ko sa inyo ang pagkakataon para gumawa kayo ng sarili niyong moniker.
Ano, yung mamen na nga. Yun naman yung ano.
Okay, ibahagi niyo sa akin yan.
We are...
Mamen. <laughs> Yun na.
Hi, what's up?
We are.
Okay.
<laughs> Okay, one.
We are... Moniker ba yun? Ah, sige, ito na.
Sige.
Moniker ba o duo name?
Ah, duo name na lang po.
Wala, duo na lang po namin. Ah. Okay, game.
Okay.
<clears throat> 2, 3.
3. What's up? We are MahMehn!
Ganun da, mamen.
Ah, isa pa. Sorry po. Okay.
Tapos ako muna.
Let's take two.
<clears throat> 2, 3.
2, 3. What's up? We are MahMehn! I'm Stacey.
I'm Joanna.
And we are MahMehn!
Mamen?
Kuya, MahMehn po. <laughs> Ba't saan magaling yung mamen?
Umamin nga kayo, bakit yan ang naisip niyo?
Kasi nung nasa Canada po kami, parang world concert po namin for Biniverse Canada.
World, ay, concert. Isang concert.
Tapos kami po yung roommates. Tapos itong si Joanna, puro kasi siya, hey man, pwede, kasi syempre pag nasa ibang bansa po, English po, di ba?
Oh, hey man.
So, <laughs> gaya po siya. Tapos ano?
Hanggang sa na po yung mamen, mamen.
Yeah, kaya my man, kasi my man po yung M-A-H-M-E-H-N.
Yeah, mamen. It's MAHMEHN. Mamen.
Yes. My man.
Oh, I see. Does it sound like my man?
Oh, yes!
Yeah, yes!
Right!
That's right.
That's right. You got it right, Kuya.
My man.
Wow, how cool.
So cool.
That's super cool.